Nabasa ko po sa comment nyo, gusto nyo po ng mga rekadong mura lang at saka po masustansya. O, panoorin nyo po ito ha. Ito pong tatlong piniritong isda ay pasasarapin natin. Lalagyan po natin ng mga ilang rekado at lalagyan natin ng gulay at sasabawan natin. Sa huli magugustuhan nyo po. Basta manood lang po kayo. Magpainit po tayo ng konting mantika, dini po sa kawaling katamtaman ng laki. Tayo po'y maglalahok ng tokwa mga kaibigan. Ito pong aking tokwang gagamitin ay firm tofu na hiniwa ko ng maliliit, cube-cube ba. Ito't nilalagyan natin ng cornstarch para po pagpiprito hindi ito malansik at yung tubig eh matanggal. Ngayon po, yung natirang cornstarch din sa ating maliit na malukong, huwag niyo pong itatapon yan at gagamitin natin mamaya. O isama na po natin yung ilang guhit lang po ito ng liempong isasama panggisa-gisa na meron ako sa refrigerator. Isinama ko na. Lulutuin po natin yan todo-todo. Hayaan po natin matusta yung tokwa at saka po malutong yung ating liempo, maging mapula bago po natin kaukin at tanggalin. O yan. Pagkatapos po ng mga pito, sampung minuto, o ito, kakaukin ko na po. Kung kayo po'y nanonood pa sa bandang ito ng aking uh, pagluluto, eh shout out po sa inyo at maraming salamat. Pakibanggit nga kung saan po kayo nanonood, taga saan po kayo at nang malaman ko kung hanggang saan na nakakarating tong mga ulam na ibinabahagi ko sa inyo. Maraming salamat po. Same kawali, painit ng konting mantika at igisa na po natin ang ating bawang, isunod na po ang ating sibuyas at dagdagan po natin ng maraming luya. Pagkatapos po niyan eh, lagyan po natin ng atsuete powder para may kulay-kulay po ng konti. O patisan nyo na po, konting patis kung gusto nyo. Sangkutyahin po natin at hayaan natin maging mahalimuyak yung ating mga aromatics. Yung pong atsuete powder na idinagdag ko, pampakulay lamang yun. Kung ito po ititinda nyo sa karinderya, sa kantin, maganda pong tignan sa mata kung may kulay-kulay yung ulam na iluluto natin ngayon. Pero hindi na po kinakailangan kung ayaw nyo. Pamintang durog po, maglagay kayo. Muntik ko nang malimutan. Yung kamatis pala, isama nyo na rin po dapat kanina yan eh. Sangkutyahin po <laughs> natin kasama yung kamatis. O sabawan na po natin. Ito po'y dalawang tasa ng tubig ang ilalagay ko at masabawang ulam natin ngayon. Pagkatapos po, maglalagay po tayo ng miso. Ito po'y kalahating tasa ng Japanese o kahit Korean miso. Hindi po kaalatan ito. Ito po ang aking ginagamit. Nakita nyo, kung yung pong sa palengke ang ginagamit yung nabibili, maasim-asim po yun. So, dagdagan nyo ng konting asukal o kaya naman ay patis. O siya, hayaan na po natin kumulo yan at nang matunaw po yung ating misong inilagay. Tikman nyo muna kung ayos na lasa. Pakuluin po muna natin. O pagkatapos po ng dalawang minuto at kumukulo na, eh ilagay na po natin tong ating tostadong tokwa at saka yung ating piniritong liempo. Haluin po natin yan. O pakuluin po natin sandali at pag kumukulo na, eh de ilagay na po natin tong ating ampalaya. Sariwa po ang ampalaya. Maninipis lang hiwa ko ng ampalaya dahil sandaling-sandali lang nating lulutuin to. Hinaan nyo na po yung apoy para hindi po ma-overcook yung ating ampalaya. Pagkatapos, isama na po natin yung ating piniritong isda. Tinilad-tilad ko na po yung isda para maraming makakain.
Mahina na apoy niyan ha, at baka magkalirot-lirot po yung ating ampalaya. O lagyan na po natin ng dahon ng malunggay. Marami po akong dahon ng malunggay din sa refrigerator, pero iniutik-utik ko at nilalagay ko sa mga ulam na ibinabahagi ko sa inyo. O baka malimutan nyo po yung konting cornstarch na natira din sa malukong. Lagyan po natin ng kaunting tubig at kanawin po natin at ilagay na po natin din sa ulam para maging malapot-lapot po ng katitik lamang. O pagkatapos ay lagyan po natin ng kinchay kung meron kayo. At kung medyo may sipa ang gusto nyo sa ulam, lagyan po natin ng ilang piraso ng siling labuyo. Konting halo. O patayin na na po natin ang apoy at ayos na yan. Ano po ba? Naibigan nyo po ba? Kung gusto nyo po itong gantong ulam eh, itag nyo na po ang kaibigan nyo, ang mga pamilya nyo at i-share nyo po sa wall nyo para naman mapanood nila at makita at masubukan din. Basta mag-comment po kayo din sa baba at babasahin ko kung anong ulam, request ang gusto nyo lutuin ko sa susunod. Eh, yun po gagawin natin. Kayo ang boss. Mga kayos, Ron Bilaro po.